Naku naman kasing lounge na yan! Hayop na lounge yan, Osang! Buisit na lounge mo! Sang, ito na yung dream mo.
Hmm.
Ha?
Two million nga.
Just touchdown here at Ho Chi Minh. Sang! Shala ka dyan, Sang.
Alam.
Naka-lounge? Oroy! Sang, lounge? Tala- Lounge talaga? May pa-free food tayo dun, Sang.
Nag-free yata doon to all you can yata.
Ay, bongga naman natin, Sang. Ang bongga naman natin, Sang. Mag... Ara! Parang naman yung Osang may pa-lounge. Bongga.
May pa-lunch.
Lunch pala, di lounge. <laughs> Marhaba!
Ayun na.
Madam! Madam! Ang taray naman ng madam ko.
Pwede kami dito.
Ay, oo, dyan na lang tayo para malapit. Ay, oo.
Tatawagin naman dito dito.
Wala po kami.
Ah, wala.
Taray.
Hmm, wala na yung oras natin na.
Naka-American card. Madam, magay ka naman, madam. Taray naman ng madam ko. <laughs> Naka-Express. American Express.
Ang siya naman, naka-airport lunch ka.
Siya na kami. Ay, free food. Ano rice?
Burger. Ay, rice!
Ayoko nito.
I think, ano na mga rice ito? Yung mga ulam rice.
Mag-rice ka ba?
Oo.
Ay, ito na lang sa akin lasagna.
Bukto pa mo.
Hirap. Tuloy ako dito. Gusto niya lang ako para sa dessert.
Ay, cupcake, cupcake ka lang. Te. Hmm? San?
Pwede na take out.
Oo, take out mo na.
Take out.
Take out mo na. Oh, Diyos ko.
Hi guys. Here at Marhaba Lunch while waiting to our flights and together with us. Wala akong makasyala dahil may card si Osang ng American Express. So nakalibre kami ng lunch at ah, ng, ng lunch at may free pa dinner. Bongga si Osang. Mayaman si Osang. Naka-American Express. Bongga. Bongga naman nun. Hindi na kami ma-stress sa pag-wait sa flight kasi nga. Hindi na,
Tsaka hindi na po cup noodles na kainin namin.
hindi na po cup noodles ang aga kakain namin bago umalis. Every naalis kami dahil meron na kaming pang lunch. Lounges.
Lynn, bakit may may inumin ka? Ano iniinom mo?
Beer.
Bakit ka nagbe-beer? Magpa-fly tayo.
Eto.
A few moments later.
Naku naman kasing lounge na yan. Hayop na lounge yan, Osa. Buisit na lounge mo. Okay na? Thank you. Oh my God. Naku, maiiwan pa kami ng airport, ng <laughs> aeroplano. Sa... <laughs> Oh my God, maiiwan pa tayo ng dahil sa lounge na yan. Maiiwan pa tayo ng aeroplano, Osa. Ah. Hi, guys. And just touched down here at Ho Chi Minh.
Hi.
Bongga.
Ano ba?
Hindi ko alam.
Oh, diba? Hindi mo alam.
<laughs> Ano ba? Hindi ko alam.
Ila, ilaan muna.
Mag-google muna tayo.
Bago tayo lumabas, dapat mag-aral na muna tayo.
<laughs>
Okay.
So, mag-aaral muna kami. Touchdown. Thank you, Lord. Nagkaroon kami ng safe flight.
So,
Then, rampa na tomorrow. Sang, ito na yung mo. Ha?
two million muna.
Ay, dahil pera mo, two million. Ako din gusto ko rin mag-withdraw ng two million. Ang pera dito, milyones. Oh my God. Saan?
Cash withdrawal.
Withdrawal ka? two million. Gawin mo na kayang four million.
Ay, ano? two million. Ito, two million.
Para sure. Ayan, two million. Ayun na lang pinaka-maximum.
two million. Maximum yung two million.
Gawin mo na kayang four million para isang bugbugan lang. Pati ng pera mo kung gano'ng kalaki.
Wala. Billion.
Wala yung pera ni Osang.
Gaga.
Wala yung pera ni Osang. Yung card mo daw expensive. Wala, hindi nila kaya. Grabe yung pera mo. Grabe naman yung card mo, Sang.
American
Tingnan nga. Ay, isa lang? Ay.
Ay! Ay, hindi.
Ano ba?
Apat.
Uh, ah, five million na pinaka-ano nila. Tingnan nga.
Mm-hmm.
Hmm. Kasya na sa atin yan. Hi! Dito kami sa Vinhomes. Ayan yung Vinhomes. Ayan. Ayan na si Daddy. <laughs> Ayan na si Daddy. Daddy! Ay ka. Daddy! Daddy, mag-hi ka muna! Daddy, I miss you!
Ganun, dyan.
Nakaano si Daddy?
Parang dyan ang dito.